Dami ko upload. Oh guys, nandito pa rin kami sa Sawangan. Hindi pa kami nakauwi. Akala namin uuwi na, pero may nadaanan pa rin kami ng dagat na gabi na. Ganito pala guys, pag dito kung pag sa Sawangan ay gabi na. Ang dami pa rin palang nagtitinda at nagtatambay dito guys. Ayun. Ang dami pa rin siya ng tambay dito. Kasi ano to eh, palibot nito dagat. Ayan, dagat. Nandito pa kami, hindi pa kami umuwi. Ayun mga kasama ko. Ala, umaambon na! Guys, nandito galing kami sa Sawangan na sea, dagat. Ayan, uwi na kami kasi gabi na. Yan, panoorin niyo po ang aking YouTube channel. Bookchoy TV. Yan, shout out sa inyo lahat. Bye-bye na. Una, banggi na tayo. Ang ganda nga sana doon ano kaso gabi na. Kaya mo na.
Pero hindi man talaga mga tao di.
Kaya nga.
Dito, picture kita dito. Pag ganun ka.
Ayan, ang ganda pala dito na, oh.
Dito ka, o pag ganun ka, picture kita dito.
Game.
Dali.
Pag aldaw, wala man tao digdi.
Oh, mainit pa rin.
Ba't naka-video to eh?
Eh, lalagay mo sa cam.
Oo, tama lang.
Liyan.
Una, guys. Ang dami, may nagja-jogging dito, oh. Dito yung nagja-jogging. Ayan, oh, ang dami pa rin kumakain. Ayan. Ayan, diba? Ang dami nagja-jogging, oh. Kasi malamig dito, masarap mag-jogging. At tapos dito, ang titinda yun. May nagtitinda. Oh, sige. Pala ka. Na magkano kilo?
280 daw. Kabanga na nga bilang ka lang.
Nung una ka dyan tang bay.
Ikaw nang kabanga nga.
Nabili na namin na. Nakabili kami na, ano, ng, yan lang.
Ano pa?
Kabanga man.
Nadaanan natin.
Kabanga man.
Kabala.
Yan, oh. Ang lamig talaga dito, guys. Yan, mamaya, guys, uuwi na tayo. At, di na po ako makita kasi ang itim ko. <laughs> Umaambon na pati. Guys, di naman ang lamig. My goodness, ang lamig, diba? Tignan mo ang alon, guys. Ayoko lumapit. My goodness naman. Oh, gosh. Yeah, lamig. Ang ganda sana ng view. Pag sa umaga kasi dito, maganda yung view niya. Kasi kanina, maaga kami, nandun kami sa may unahan. Kaya lang mga, ano, medyo ginabi na kami kasi shout out mga kabataan. May mga estudyanteng nag-tour dito, guys. Eh, shout out siya sa inyong lahat, guys.
Ayan, Bookchoy TV po guys. Continue tayo sa ating pagbablog. Pagbablog. Ayan. Hindi na tayo makita. Baka pag <laughs> pero maliwanag siya, oh. Liwanag niya dito, kitang-kita pa ako. Ala, umaambon na talaga. Uy, umaambon! Umaambon na. Grabe pala pag dito, umaambon pa lang, parang uulan na kasi malamig. Baka naman kasi yung ambon niya, ah, alam ko na. Kaya akala mo umaambon, yung hampas ng ano, hampas ng tubig. Akala ko umaambon, hindi pala. <laughs> Isa prank pala guys. Yun, bye-bye guys muna, uwi na muna kami. Yan, abangan niyo po ang Bookchoy TV sa yung marami ko i-upload dyan, guys. Yun, bye-bye!